Dahil once in a blue moon nga lang kami nagkakatagpo mag-asawa at ng aking anak, ay naisipan ng asawa ko na dalhin kami dito sa masarap. At sino ba naman ako para tumanggi? Ayan, nakikita nyo naman, nakatayo na ako sa harap ng counter at namimili ng gusto kong kainin. Dito nga yan sa Angel's Pizza sa Kasiglahan, malapit sa amin. Nung nagtanong nga ako kung ano ang kanilang bestseller, ang nirecommend niya ay itong creamy spinach dip. Pero nagkamali ata ako ng in-order dahil ayaw ng anak ko. Mabuti na lang talaga at meron din silang chicken, kaya naman in-order ko na rin para kumain ng kanin yung anak ko dahil lunch na nga rin yan. Galing akong sumamba at sinundo nga lang nila ako mag-ama. three hundred ninety-five pesos nga ang pinakamaliit na lang pizza, pero guys, sulit na sulit dahil malaki na siya kahit siya yung pinakamaliit na size. Ang isa pa sa nagustuhan ko sa kanila ay yung drinks nila na cucumber juice. Yun nga lang, sa dami ng kanilang customer, ang tagal dumating ng order nyo guys. Pero dahil masarap, talagang magtsatsaga ka sa pag-aantay. Ganun naman talaga guys, kailangan mo mag-antay para makatikim ka ng masarap. At syempre, dahil ito lang ang pinakamalapit na pasyalan at mall dito sa amin, ay sinulit na ng mag-ama. Umakyat nga sila dyan dahil ang balak nila pumunta ng D I Y. Yun nga lang, may nakita silang palaruan dito guys. Dito nga sa unahan ay may mga palaruan ng mga fence, pero hindi na pumasok yung anak ko dahil ang kanyang tinarget ay yung mga sasakyan na animals. Tulad nga rin ng sa World of Fun, meron din siyang mga basketball court, basketball court, yung bag pinabasketballan, tapos yan yung mga sasakyan. Meron din siya yung kinaklam yung mga stuffed toy sa loob na mahirap talagang kunin guys. Ayan, meron din silang binabaril at kung ano-ano pa, tulad din talaga ng sa Tom's World or World of Fun. Meron din silang kumakanta or videoke. Depende kung malakas ang loob mo or kung talagang magandang boses mo kasi open area siya guys. Maririnig at maririnig talagang boses mong maganda. Sa halagang fifty pesos nga na token, nag-enjoy nga yung anak ko at nasakyan niya lahat. Yun nga lang yung iba dyan ng mga animals ay hindi gumagana. Pero sumakay na lang yung anak ko, okay na sa kanya yun kahit hindi umaandar. At ang huli nga nilapitan ng anak ko ay itong fish catching, pero hindi namin siya pinaglaro dahil hindi naman siya marunong yan at para na nga rin yan sa mga binatilyo na. At pag nagutom nga rin kayo at yung mga anak nyo ay walang problema guys, dahil sa tabi nga lang ng palaruan na yan ay may mga food stall na pwede nyong pagbilhan. Kaya naman kung gusto nyo nga bisitahin yan guys, dito lang yan sa Wonder Park sa second floor ng Primark, katabi siya ng D I Y, sa taas siya ng Pure Gold, dito sa Kasiglahan sa Montalban. At ang akala ko nga ay uuwi na kami dahil naparami na nga yung gastos ng aming tatay, pero dahil pala desisyon ng aming anak at nakita niya nga yung D I Y ay pumunta siya dun guys. Dahil sabi ko nga sa inyo, once in a blue moon nga lang, pinagbigyan na nga namin. Syempre natutuwa din ako guys dahil may bibilhin nga rin ako at alam ko makakalibre ako. Pinabayaan nga lang namin mamili ang aming anak dahil marunong naman siya kung ano yung bibilhin niya at alam niya kung anong mayroon na siya, hindi niya nabibilhin. Pero guys, nagulat ako at nag-alamukbang ng laruan. Napakadaming pinili, pinaglalagay niya dyan sa cart. Sabi nga ng asawa ko, hayaan mo lang at ibabalik na lang daw niya yung iba. At nung matapos nga ako sa pag-iikot ay dinala ko na sa counter para mabayaran ang mga pinamili ng anak ko. Joke lang. Pero ang binayaran ko lang talaga dyan guys Ay binayaran pala ng asawa ko. Ay yung kanyang mga tools na gagamitin sa pagdadagat nga namin soon. Mabuti na nga lang at hindi niya na napansin na nawawala ang iba niyang laruang pinili dahil excited nga siya sa kanyang truck na laruan na may lamang pala pandakot sa mga buhangin. Habang tinitingnan ko nga sila mag-ama sa counter, napapangiti ako dahil nakita ko ekspresyon ng asawa ko. Ayan, paglabas nga namin, makikita nyo naman na hawak niya yung receipt at mukhang nalugi ng isang libo. Sabi ko nga okay lang yan dahil masaya naman ang anak mo, pero mas masaya ang asawa mo. O siya guys, hanggang dito na lang ang aking mini vlog dahil may tinakasan niyang appointment ang aking asawa. Maraming salamat sa panonood!